Hello, mga ka-iMerex! In this video, tuturuan ko kayo paano i-track ang inyong padala. Unang-una sa lahat, kabayan, click mo yung link na ito. Makikita mo sa description dito sa Facebook. Kung naka full screen ka sa video na ito, pindutin muna ang back button at saka hanapin ang link. Pag nasa link ka na, makikita mo na hinahanap niya ang tracking number or house airway bill. Ito yung makikita mong letters and numbers sa resibo after mag-fill up ng information. Kaya kada padala ninyo, itabi ninyo ito hanggang sa makarating ang bagahe sa receiver. So ayun na nga, input na natin yung info na ito sa box. Then click track. And ayan, dito, kabayan, makikita na natin kung ano na ang nangyari sa padala ninyo. Ito ay isang example ng nakatapos ng magpadala via sea cargo. Makikita natin lahat ng information dito from sender to consignee, total amount paid, number of boxes, at iba pa. Kapag may iba pang bagahe or transaction at gusto ninyo i-check, click nyo lang itong track another cargo or itong back button. Halimbawa naman, air cargo ang itatrack. Ganun lang din po ang gagawin. Input lang ang tracking number or house airway bill na na-receive sa text. And ayan, makikita na natin lahat ng impormasyon kung saan na nakarating ang bagahe. Ayun lang po for today's video. Hanggang sa muli with iMerex, you send love, we deliver.